Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga nag-iisip sa ngayon kung ano mga pinakamabibisang pamamaraan para po tayo ay swertihin, para magtuloy-tuloy ang pasok ng swerte at kung ano man ang mga kamalasan na yan ay mawala na sa buhay po natin. Layuan tayo ng mga kamalasan mga bossing. Ngayon po mga bossing, bukod po sa inyo pong pagiging masipag, matyaga, pananalig sa mahal na Panginoon, mainam na masubukan nyo po ito. Gawin nyo ito kahit anong araw, basta't kayo po ay ibig nyo siyang gawin. Huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa, subukan nyo po ito, proven po ito na maswerte. Kailangan lamang po natin ng tatlong bawang. Hiniwaan ko na po yan dito mga bossing ko sa bawat gitna mga bossing ko ng bawang. Harap kayo sa may silangan. Ngayon, kumuha po kayo ng piso. Ang piso ay huhugasan nyo muna ng mabuti. Ibilad sa sinag ng araw. Baka may mga kumapit na dito kasi kung sino-sino na po humawak po dito. Maaaring may kumapit na na malas kasi pantaboy po ito ng kamalasan. Ngayon po, para po magtuloy-tuloy ang pasok ng swerte, subukan nyo po ito. Pagtapos yung hugasan, ibilad muna sa sinag ng araw mga bossing. At pagkatapos, kunin nyo po itong ating bawang na hiniwa sa gitna. Ganyan po ang postura. Ilalagay nyo lang to sa mismong gitna. Ganyan. Yung tao, nandito sa may harapan na ganyan mga bossing. Pagkatapos, ito naman ay sa kabila. Yan, kabila. Yan po itsura. Tapos, ito yung ating bawang pa na isa, dalas. Yan. Ganyan po mga bossing. Ganyan ang mangyayari sa ating pong bawang. Ito po mga bossing ko ay uh, uh, bit, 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 bit ang ating piso. Ang piso na silver ay tangtataboy ng kamalasan. Ang barya ay uh, para mabilis gumulong ang magandang kapalaran. Subukan nyo po ito mga bossing. Proven po ito na napakaswerte. Basta't may one hundred percent kang paniniwala, i-mindset nyo na na kayo magiging matagumpay. At ito po mga bossing ko ay ibilad sa sinag ng araw. Ito po mga bossing ko ay ilalagay po ninyo sa may gilid ng pintuan or malapit sa inyo pong kaha, sa taguan ng inyo pong pera, or kaya po mga bossing ko sa may bintana po ninyo kung saan kayo natutulog. Ito isa sa mga sikreto upang sa ganon ay magtuloy-tuloy ang pasok ng swerte. Ngayon pa mga bossing, ugaliin ang pagsasalita ng ako'y magkakaroon ng maraming pera. Matutupad lahat ang mga pangarap ko. Maraming pera ang darating sa akin maya-maya at hindi na ako kailanman maubusan ng pera. Hindi na ako mangungutang at kailanman ay hindi na ako mamumroblema nga po sa pera. Pagdating sa usapin ng pera, the best po ito. Proteksyon para layuan ka ng mga toxic sa buhay po ninyo. Subukan nyo po ito, proven po ito. Kapag gumawa kayo ng ganito, isikreto nyo na lamang. Kasi ang masaklap, nauunahan po kayo ng chika, may nainggit ka agad at baka kayo nga daw po ay yumaman, nainggit ka agad, hindi na natupad ko naman ang inyong hihilingin kasi nakontra ka agad mga bossing. Kaya mas mainam, isikreto nyo lang po ang paggawa ng ganitong mga pamamaraan. Ngayon po mga bossing, i-mindset nyo na na kayo magiging matagumpay.
At ito pa mga bossing, kapag napansin nyo na tuyo na yung ating pong bawang, itapon nyo lamang po ito, hugasan muli ang barya at gumawa po ulit kayo ng ganitong mga pamamaraan. Isa sa mga subok at talaga namang ang dami na nagpatotoo na sila po'y sinuwerte po dito. Ito po ay rurok ng tagumpay mga bossing. Subukan nyo na po itong gawin para kayo po mga bossing ko ay masolusyonan kaagad ang mga problema ang pinagdadaanan. Yun lang po mga bossing. Salamat po.